Magandang araw mga kaswerte. Ang ganda makakita nito. Nakaka-proud sila, ang galing. Ang dami nilang relief. Ang daming nagbigay ng tulong. Grabe, saludo sa inyo sa lahat. Saludo, saludo. Ang galing niyo, sir. Ang galing. <laughs> Saan kayo tumulong, sir? Marikina.
Marikina, Montalban, San Mateo, boss.
Oh, taga Montalban din ako.
Ah, Montalban ka.
Oh, salamat sa inyo. Nabaha din ako eh, pero salamat sa inyo.
Oo. Bali tatlong hati to.
<laughs>
Montalban, San Mateo, tapos Marikina.
Oh.
Ang pupuntahan nila.
Anong grupo niyo, sir?
R one fifty All Star Nation.
Ah, sige. Ah, gusto niyo mag-shoutout? <laughs>
Shout out!
Shout out sa lahat ng taga Marikina chapter, sa lahat ng All Star Nation.
Okay, thank you, sir. Saludo sa inyo, sir.
Ingat, ingat, Master, ingat.
Ingat. Grabe, ang dami oh. Ang dami pa. Astig kayo, sir. Astig. Ang dami nila, grabe. Ang dami nila natulong. Sir. Ito sila oh. R one fifty All Star Nation. Quezon City Chapter. Ang galing. Sir. <laughs> Saludo. Saludo sa inyo. <laughs> Saludo, ang galing. Ang dami nilang naitulong, grabe. Sir. Makati Chapter. Sir, thank you. Grabe, ang dami nila. Ito, kay Ta Chapter. Saludo sa inyo, sir. Ang galing nyo. <laughs> Ang galing. Dami nilang naitulong, grabe oh. Ito, Antipolo. Ang dami rin talagang mababait na tao sa mundo. <laughs> Kita mo sila oh, kahit onti lang, pag pinagsama-sama mo, ang dami niyan. Sir! <laughs> Dami nito, grabe. Shout out, kaswerte! <laughs> Grabe. Meron pa dito eh. Dami nila. God bless sa kanila lahat. Ang galing.
Dami nun. Ito pa siguro mamimigay din to eh. Oh. Grabe. Meron din ako sa Pampanga, tatlong plastic bag na na ano eh, black bag. <laughs> Kaso hindi ko may dala. Astig nila, astig, astig. Grabe, ang galing. Thank you. Thank you sa mga nanood. Shout out doon sa R one fifty. Ah, ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam pag nakakita ng gano'n. Ito pa oh. Ano kayang grupo to? Ayan oh, mga relief oh. Sir! Saan kayo tutulong?
Sa ano, saan ba tayo?
Ah, Kasiglahan. Oh, sige. Thank you, sir.
Right safe po.
Right, sir. Thank you.
Donation na.
Saludo sa inyo, saludo. Gagaling nyo.
Ingat, sir.
Ingat, ingat. God bless. <laughs> So, ayun, dami. Ang daming tumulong, no? Ay. Masarap makakita ng ganun, grabe. Dami nilang maitutulong. Kaya paalam na po. Paalam, bye-bye. Meron pa. Ito din yata, tapos na sila oh. CAMANAVA. Ayan oh. Cavite chapter. Shout out. Mamimigay din sila oh. Grabe, ang dami. Dami nila. <laughs> Miomatic Philippines Elite Group. Shout out. <laughs> Saludo sa inyo, sir. Galing nyo. Daming tumutulong. Ang galing.